Meron nagtanong kung ilan daw manok ang pang-start sa aming poultry or galing ba daw sa pagkasisiw. So, sasagutin ko sa video na ito since nandito naman tayo sa ating farm. O niya, uh, Tagalog tayo ngayon mga ka-inliving. <laughs> Bali po yung pag-start namin na mga manok natin, hindi po kami nagsisimula sa sisiw dahil mahirap po ang sisiw. Maraming process kasi yan siya, mga vitamins, vaccine, basta marami na siyang process bago maging uh, mangitlog. Tapos marami ka pang hindi na talaga, nakatipid ka nga, pero marami talagang gagastusin yan pag sa sisiw. Pero kung meron ka namang malaking malawak yung ano mo, pwede ka mag-start sa sisiw talaga mga ka-inliving. So kami, since nga baguhan kami, nag-start talaga kami sa ready to lay chicken. Yung ilang weeks na, ang ibig po sabihin ng R T L mga ka-inliving is ready to lay chicken na siya. Yun bang weeks lang alagaan mo, mag-drop na sila ng itlog. So yun yung amin mga ka-inliving. Hindi kami nag-start sa sisiw kasi wala kaming ka-idea at saka dito sa bukid, mahirap dito mga ka-inliving kapag sa sisiw ka mag-start. Laging nag-brown out dito at saka sobrang lamig, lalo na laging nag-uulan. Tapos di, pwede dito kasi pag mag-brown out, so magiging ganyan sa broiler natin. Kaya nga jutay lang yung inalagaan namin na sisiw, konti lang kasi nga laging nagba-brown out dito mga ka-inliving. So ayun mga ka-inliving, hindi po kami nag-start sa uh, sisiw. At saka kung ilang manok, uh, two hundred pieces po itong lahat mga ka-inliving. Yan. two hundred pieces po yan mga ka-inliving. Meron sa bawat cage nito, meron lima, apat, tatlo, ganyan. So, hindi siya pare-pareho mga ka-inliving. Malaki, maluwag yung mga cage nila. Tinan nyo. Sobrang luwag, oh, yung tatlo, oh. Apat, sobrang luwag pa. Pwede ba nga gawing anim, pero ayaw namin na maghuot-huot sila ba. So, ayan mga ka-inliving, sanay na sagot ko yung mga tanong nyo. Kung meron pa kayo mga katanungan, eh, i-comment nyo na lang dyan. Pwede din kayo magsunod sa aking Facebook page para uh, magkita-kita ta sa aking sunod na video. At saka kung sa tingin nyo naman mga ka-inliving na yung video ko nakakatulong sa inyo, huwag nyo kalimutan naman na i-share ang ating mga video mga ka-inliving. Daghang salamat kaninyong tanan sa nagsuporta sa akong Facebook page. Ayan na po katanungan or mga suggestion kabahin sa pagpo-poultry or pag-alaga ng mga manok. Uh, pwede nyo i-share sa akin ang inyong experience. Pwede po ko mag-share sa inyo mga ka-living para magpalitan tayo ng idea. Ayan. God bless sa inyong lahat mga ka-living. Og daghan kayo salamat sa inyong suporta. Og mo ni ang atong mga R T L. Ayan mga ka-living. Uh, tingnan nyo. So, Katatapos lang nila mag ah, drop ng mga itlog kaya hindi na masyadong maingay. Yung iba dito nag-iitlog pa mga ka-inliving, umiiri pa sila. So meron pa tayong na tatlo, naki, naka-harvest pa tayong tatlo. Pero meron na tayong ah, nakuha dito kanina na mag-anim na tray ng itlog at nilagay na natin sa bahay kay titimbangin na yon para ah, dadalhin ko sa tilingan mga ka-inliving. So ayan mga kainlibing, sana ay nasagot ko ang inyong mga tanong. So yan lang mga kainlibing, daghan salamat og mag-amping mong tanan permi. Yan. God bless og happy farming.